Yan, shout out sa manonood sa YouTube channel ko. Dito tayo ngayon sa Barangay Turo, Bocaue, Bulacan. Sa pwesto ni Nanay Lucy Fireworks, no? Lucy Fireworks. So, ito po yung mga paninda niya. Kompleto siya ng mga aerials, no? So, ayan guys. Tatanong natin yan kasi marami nagtatanong sa akin eh. Marami nagko-comment kung ano daw yung mga binablog ko, mga presyo, kung tatanong ko ba daw yung price list. So, ang sinasagot ko naman, sa ngayon medyo mura, pero pagdating ng month of December, so baka tumaas pa po yung aerials nila. Hindi natin masasabi kasi na, di ba, mag-a-adjust, no?
Oo.
Yun. Kaya po, ayan po si Nanay Lucy, so masagot siya nga hindi po siya mag-stable yung presyo niya. Magkaroon po siya ng adjustment pagdating ng mga December. So ayan guys, tatanong na lang natin yung maliliit nilang aerials dito katulad nitong ano, 16 shot. Asan po yung 16 shot niyo, Nader?
Ayan, sa taas. Saka yung Dragon. 16 shots yan, eh.
Ayun yung Dragon.
Ayan, sa gitna.
Ah, ito. 16 shot. Anong brand to, Nay?
Dragon.
Dragon. So magkano ang 16 shot niyo po?
18. Ah, 1.8.
Ah, 1.8. So asan po yung ano nyo, yung 36?
Wala 26 pa eh.
Ah, 36 po. 36 shot.
Ayan po, ayan po.
Ito.
Opo.
Ito yung brand niya. Ayan ang brand niya. Magkano ngayon po sa inyo to?
Diamond.
Diamond. Wala pa pong price ano?
Wala pa eh.
So ngayon po wala pa po siyang price ngayon. So yan, eh, meron ito.
Ayan, 36 shots yan, ano? 36 shots. Ano lang yan?
Ang 36 shot po.
Ah, ano? 3.8.
3.8. Ito po 'yon.
Ayan.
Ayan. Ah, 36 shot ito siya. Oh. 36 shot. So 3.8 po ito, Nay. Ayan, ang brand niya ay Diamond.
Diamond.
Ayan, Diamond Fireworks. So, ayan po. So, ano, may nagtatanong naman sa akin yung bomb cell. Ayan po, katulad nitong bomb cell na to. Ayan, 7 shot. Magkano pong 7 shot, mother?
Yung ganyan, ano, 1.8.
Ayan po, 1.8. Meron pa bang 3 shot yan?
Wala na.
Ah, wala na. Ito 7 shot.
Shots lang yan.
7 shot.
16 shots.
Oo. Tapos meron siyang, ilang rounds po itong ano na to?
10,000 rounds.
Ayan po, ito 10,000 rounds. So, magkano po ito, mother, ngayon?
Wala pa rin presyo.
So, ayan, wala pa po. Wala pa pong presyo sa ngayon yan. So, ito alam ko to. Ah, ayan, <laughs> Fortune.
Fortune.
Ay, may presyo na po ito, Nay.
Meron na yan.
Oo, magkano siya ngayon?
Ano yun? 280.
280. Ayan, 280. Ito naman,
Mabuhay Rainbow.
Mabuhay Rainbow. Magkano po itong isang box?
50. 50.
Ayan po, 50 pesos. At Trompillo, may Trompillo.
Giant.
Ayan, Trompillo Giant po. Ito pong Trompillo Giant.
70.
Yan, 70. Sa ngayong presyo pa lang to, pero di natin masasabi pagdating ng month of December, no, bago mag New Year. So mag-iiba ang presyo po nito. Itong mga aerials na to. So ngayon, katulad nitong ibang ano, ibang aerials na to, hindi pa na masasabi ni nanay kung ano ang presyo nito kasi sa ngayon wala pa siyang price list po, no? So, pero pag pumunta kayo dito sa pwesto nila sa Barangay Turo, Bocaue, Bulacan, kay Nanay Lucy Fireworks, ayan po, kumpleto sila. Pero ito yung mga kwitis na yan, may price na po yan, ano?
Meron.
Ayan,
Yung special, ano, 10 pesos.
10 pesos po.
Yung ordinary, 6.
Ayun, ang ordinary po ng kwitis is 6. Yung, ayun po yung mahaba, magkano pong isa nun?
Ano, 15.
Ah, 15. Anong tawag po niya?
Big Witty.
Ayan po, big kwitis. So ito parang ano to?
Bawang.
Ay, bawang pala. Akala ko yung ano, ano ba yung kinakain yung, ano yun? Yema, no? Akala ko yema. Ito pala yung bawang. So magkano po yung isang 5 po?
5.
5 pesos ang isang piraso. So ang isang box po na to,
50.
ayun, 50 pesos po. Ito naman, akala ko kanina,
Whistle bomb.
<laughs> Whistle bomb pala to. Akala ko nga kanina yung, ano ba yung baboy, yung chicharong baboy. <laughs> Whistle bomb po pala to. Ito magkano po ito, Nay?
Ganun din, 5 pesos.
Ayun, 5 pesos ang isa. So ilan po ang laman?
10.
10.
550 din.
Okay, okay po. Yun. So ito naman po yung BB Rocket. Ayan po ang hinahanap nyo.
Baby.
100 pieces po ito, Nay.
Ah, oo.
Ayan ang BB Rocket. So nagtatanong, magkano ang price ngayon?
450.
Ayan po, 450.
Ah,
Sa ngayong presyo po to, month of October. So pagdating po ng this November, December, so baka tumaas pa to.
iba na presyo.
Iiba pa ang presyo. Kaya sa mga nagtatanong, wag na kayong magtanong. Pumunta na kayo dito. At saka, pakibigay na lang po ang cellphone number ni nanay.
0906.
Ayan po, 0906 300 44 34.
300 44 34.
Ayan po, ulitin natin. Isa pa po.
0906
Ayun, 0906 300 44 34.
300 44 34.
Ayan po, Lucy Fireworks po dito sa Barangay Turo, Bocaue, Bulacan.
Wow naman!
So, puntahan nyo po dito.
Wow!
Ayan po yung tinatanong ko at saka tinatanong nyo, hindi pa po mapipresyuhan sa ngayon ibang ano nito. Pagdating pa po ng November at saka December, tsaka po lalarga ang presyo nito. So, balikan natin si Nanay Lucy para malaman nyo po yung totoong presyo niya na pagdating nitong December. So, ina-update natin yung pwesto niya. Ayan, ang mga aerials po ni Nanay Lucy. So, puntahan niyo po siya dito sa pwesto niya. So, ayan guys. Ah, grabe no. Abot mo ba yan ay pagdating sa taas?
Hindi ako
<laughs> Hindi ka umaakyat dyan. So, ang taas kasi, ayan po, galing tayo.
Ay, no, may tungtungan.
Ayun, gagaya tayo. May hagdan pala yan si nanay, may tungtungan. So, yan, galing sa taas, pababa. So, kompleto po yan si nanay. Ayan.
Yung mga fountain. Mga tube.
Yan, mga fountain.
Fountain cone.
Tube. Ayun. Meron pang siyang lusis na malaki, oh.
Yung tungkod, kung tawagin.
Ayan, ayan yung tungkod. So, ayan. Titingnan natin. Meron pa siyang bola.
Fireball.
Ha?
Fireball.
Ayun, ito pala yun, fireball. Oh, umikot lang ba to?
Oo. Hindi, pag kayo nagkaroon ng diferensya, parang uusok yan eh.
Ah, ito?
Parang, oo. Parang ano yan, fireball sa required yan sa paputukan.
Oo. So, magkano po yung presyo nito ngayon? Wala pa.
Ang presyo niyan, anong bili namin?
Hmm.
Ano yan eh? Hindi ko naman tinitinda yan. Required sa amin yan.
Ah, parang display siya.
Oo, para sa paputukan talaga yan. At saka yung smoke detector. Ayun.
Ayan. Oo.
Kompleto gamit kami.
Yan pala yung ano,
Detector. Fireball.
fireball. So, ayan po ang presyo ni Nanay Lucy.
Galing sa ano yan.
Ah, <laughs> iba po niya po panitago eh. <laughs> So, ayan po. Ah, kumpleto sila ng mga aerials dito, no?
Tsaka mga luces.
Yan, mga luces.
Mga
Ito po yung malaki na tong ano, ilang shot po ito? 16.
1625 shots.
Ayan. So ngayon ay may presyo na ba ito ngayon?
Ito, ano to,
Itong 16 po.
3.8 at saka ito naman 6.5.
6.5 at saka ito
3, ano pa, ano ba?
3 4,800.
4.8. Mm-mm.
Tapos yung isa 6,000.
Ito 4.5 pala to, 4.5.
Ah, 4.5 ito, 4.5.
Mm-mm.
Oo, yung 16 shot na to. Anong brand nito, Nay?
Ano yan? Star Mine.
Starmine Bamsel. Ito pong isa.
25 shots. Star Mine din.
Anong brand? Starmine din.
6, ano to?
25 shots.
25 shot. Ito magkano siyang 25 shot?
6.5.
Ayan po, 6,500. Ang laki, no? Parang drum.
Mm-mm.
Yan po ang hinahanap nyo, tinatanong nyo. So, ito po, meron pa siyang mga lusis. Kompleto sila ng lusis. Itong mga lusis po, may mga price na po ito.
Meron.
Ayan, magsimula tayo sa Roman candle po. Magkano pong Roman candle na to?
5.
5 per each.
Oo.
So, pag 50 isang bundle.
Bali 50 yan, 10.
Bundle na lang tayo na. Itong isang bundle ng ano?
Yung isang bundle na yan.
Opo.
Ano yan?
So, ngayon di pa alam. Ito pong isa.
Hindi, meron na. Ayan, RC Luces, 15.
15 isa. So, ang isang bundle, 150.
150.
So, ito, baka maglalaro to sa ano.
450.
Ayun, 450 pala ito.
50 balls yan.
50 balls. Ayan guys. Ayan. Parang Roman candle siya pero 50 balls.
Imported.
Oh, imported daw po. Ito ang Victory Light.
Victory Light.
So, 30 ang isang tali.
30. Isang bundle lang.
Isang bundle. So, mura na po, no? Ito naman yung parang sinusulat-sulat ng mga bata.
5 colors.
Ang 5 colors.
Ganun din, 30.
30 din po.
Ito, mabuhay. Ito yung pansulat ng mga bata. Yan, mabuhay.
Ayun. Ito rin ang mabuhay. Hello, mabuhay. Ayan po, guys. Bini video. <laughs> Ito yon guys. Bini video. So, ayan. Mabuhay po siya. Mabuhay po tayo lahat. So, ayan po ang mga aerials ni nanay, no? Kompleto hanggang baba po yan. Kaya si nanay nakaupo, inistorbo po natin. Ito yung cute na ito, eh, oh.
Patibot.
Ayan po, guys. Batibot. So, ito siya. Parang ano siya, no? Fountain, ano?
Fountain lang siya na maganda.
Ayun, magandang fountain.
Matagal. At ganyan kayo.
Oo. Ito yung tinatawag na sinturon.
Sawa. 500 lang.
Sawa. Oo, sawa. So, ito yung sawang hindi nanunuklaw, guys. Pumuputok. <laughs> Ayan, guys. Pag sinindihan nyo to, paikot, pwede naman kayong gumitna. Bahala kayo. <laughs> Ayun na, guys. Joke lang yun.
Ano yan nilalatag?
Nilalatag lang po ito. Pwedeng isabit, ano? So, ito. Ilang rounds po ito, Nay?
500.
500 rounds. So, magkano po sa ngayong ito?
250.
250 pesos sa ngayon. Ngayong buwan ng October pa lang po, ano?
Oo.
Itong price. So, pagdating po ng ber month pa ng November, December,
December ang taas talaga niya.
ayan, baka tumaas nga daw po. Siya, ayan po sa mga nagtatanong, ito po, 200 rounds.
Yan, 200 rounds.
Ayan.
Yan, 130.
130. So, ito nga po, mura pa nga to talaga ngayon, 130. Pa-adjust pa po ang price talaga niyan. So, ayan po, pakita ko lang sa inyo ulit.
Ayan po. <laughs> Natatawa po talaga ako kasi ang apo ni nanay tago ng tago eh. <laughs> Ayan po. Ayan, ang mga ano ni Nanay Lucy.
Ganda ng picture, no?
Oo.
Kuha, no?
Kitang-kita po talaga yan lahat. So, simula doon sa tayo sa baba, ayan po.
Oo.
Yan. Paakyat sa taas, makikita nyo guys, kompleto po dito kay Nanay Lucy Fireworks. Ayan po. Barangay Turo, Bocaue, Bulacan. So, ito. Ito pong ano, baka may managtanong po.
Super Jumbo Silver.
O, Jumbo Silver na fountain.
Fountain.
Fountain po.
Oo, silver.
Oh, magkano po siya?
Ano, 85.
Ito. 85, no?
Mm-mm.
Yan, 85 pesos. So, baka may hindi pa tayong nakita dito na hindi natanong. Ito, Nay po. Ito, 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 ito.
Yan, 120.
Ano pong purpose nito, Nay?
May crackling.
Cracklings. O, parang ano din siya. Ah, fountain din.
Fountain din siya na may crackling. Parang may watusi.
Anong brand po nito?
Phoenix.
Ah, Phoenix. So, ayan guys. Baka meron pa kayong itatanong. Tatanong na natin kay Nanay Lucy para masagot. Ito pong ano, parang
Bombshell na single shot.
ayon po ito, bombshell na single shot. Ito may nagtatanong jumbo. So, anong brand nito?
Phoenix.
Ah, Phoenix pa rin. So, ayan guys, oh. Ayan. Itong volcanic.
Eruption.
Oo, volcanic eruption.
Merong whistle yan. Magwi-whistle muna. Habang nagpa-fountain, may whistle.
Ah, 3 ano siya, 3 series.
Oo.
So magkano siya?
450.
450 po. Ayan po to, sa ngayong presyo natin ngayon, 450. Basta po month of October pa lang. So parehas po sila nito na, no?
Oo, oo.
Itong ayan, parehas sila.
Parehas lang yan lahat. Lahat ng klase ng tabo.
So ito naman po, ang tawag nito, bakit tinawag pong katarata?
Katarata. Maganda siyang ano, ganyan ang sindi niya kung ano yung nakikita sa saka.
Ah, ganyan talaga siya.
Oo.
So 100 shot, no?
450.
So magkano siya ngayon?
Ay, yung 50 shots, 400. Yung ano, 750.
Opo.
Yung 100 shots.
Ito ang
100 shots. Four, ano yan, 750.
750 ito.
Mm.
So ayan guys, ang nakikita nyo. Ayan, oh. 100 shot. Ayan. So balik natin ng maayos. Huwag tayo magulo. So ayan po yung mga nagtatanong. Huwag na kayo magtanong. Pumunta na po kayo dito at magbili kay Nanay Lucy Fireworks.
Mm.
So ayan po, nakikita nyo naman. Wow. Di na natin ipakita si Nanay Lucy. Kung gusto niyo rin makita, mag-selfie kaming dalawa. <laughs> Ayan. So ayan guys ah.
Ayan, punta na lang kayo dito. Ulitin po natin yung cellphone number ni Nanay.
0906.
Ayan po, 0906 300 44 34.
300 44 34.
Ayan, kontakin na lang niyo po dyan si Nanay Lucy Fireworks. So, ayan po yung view natin.